Hello guys, ito kami ngayon dahil nakapanood kami ng barya bili-bili. Ayan, pang-check namin yung aming kuan, aming barya-barya. <laughs> Ayan, yung kapatid ko. Ayan, ito, yung sa kapatid ko, ito yung sa kanya, yung sa akin, ito lang. Maliit lang ito sa akin. Yan ito sa akin. Ngayon naghahanap kami ng mga baryang binibili. Ayan, sa mga tag 20 piso, 5. Ngayon may nakikita kaming nakakaiba. Ewan ko lang kung nabibili kaya to. Ito siya guys, oh. 10 piso. Ayan. Nakita ba? Ito siya. Magkano kaya to? Kung nabibili kaya to, 10 piso siya. Ganyan. Palagay ko hindi siguro. Tapos ito yung likod. 150 taon na. Ayan. <laughs> Nabibili kaya to, guys? Ewan ko lang kung nabibili. Ayan. Ayan, naghanap kami.
Wala talaga. Yung 2007.
Ayan. Sige, continue namin.
Sige.